Marcos resign. Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Kayo nagsabi niyan hindi ako ha? Bukas suspended na kayong lahat. Nakulong na kayong lahat sa sedition. At kayo, kayo, hindi nangayong makaka-uwi dahil kinulong na kayo dyan sa... And that relates to transparency and accountability. Yes! Alam nyo kasi, ang uh, pagiging pangulo, dapat nasa tamang pag